Apat patay matapos mahulog ang sinasakyang kotse sa bangin sa Zamboanga del Norte, habang pitong bangkay nahukay sa Lanao del Norte. Nagbabalik si Bien Manalo.
Nahukay ng mga otoridad ang pitong bangkay sa isang mababaw na hukay sa Sitio Lapao, Barangay Karkum, Sapad, Lanao del Norte. Ayon sa mga pulis, posible umanong biktima ng salvage o summary execution ang mga biktima. Kabilang sa mga bangkay na natagpuan ang katawan ng tatlong babae at mga labi ng apat na lalaki. Tukoy na ang pagkakakilanlan ng apat na biktima habang inaalam pa ang pagkakakilanlan ng tatlong biktima. Nasa Saint Michael's Funeral Home na ang mga labi ng biktima para isailalim sa postmortem examination. Patay ang dalawang sundalo matapos natambangan sa Barangay Old Poblacion, Munai, Lanao del Norte. Sa investigasyon ng mga sundalo, sakay ng motorsiklo galing sa Piagapo ang mga biktima na patungo sana sa Munai, Lanao del Norte nang tambangan ng pinaniniwalaang miyembro ng D I M G na nauugnay sa grupong Katab na kumikilos sa lugar. May tama ng mga bala ng baril sa ulo ang mga biktima na agad na ikinasawi ng mga ito. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Dead on the spot ang apat na individual matapos mahulog sa bangin ang kanilang sinasakyang kotse sa Siasan, Zamboanga del Norte. Sa investigasyon ng mga pulis, pauwi na sana sa Dumingag, Zamboanga del Sur ang mga biktima nang mangyari ang aksidente. Ayon sa ilang saksi, dumiretso sa bangin ang kotse pagdating sa palikong bahagi ng daan at makailang beses na gumulong kaya't tumilapon ng mga biktima na malubhang nasugatan sa iba't ibang bahagi ng katawan. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya sa insidente. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.